<laughs> Patingin, malaki ba? Oh, naku. Naku ha. Ay! <laughs> Nakakakilabot kang... Ay, ay, naku! Ay, ah!
Ayan o.
Ay! Mang Boy! Mang Boy!
Huwag ka mag-alala, kaya natin yan.
Hindi, yung hawak mo, alanganin, no?
Oh!
Apat na kaso na ng tuklaw ng kobra ang naitampok natin sa ating channel. Ang kung saan ang mga biktima ay nakarating naman ng buhay sa ospital, subalit namatay din dahil sa kawalan ng antivenom. Dahil dito, mapipilitan tayong suriin ang ilang tradisyonal na paraan ng gamutan. Subalit bago yan, balikan muna natin ang kaso ng dalawang cobra hunter na dati na nating nakapanayam. Kung ano ang ginawa nila nung sila ang matuklaw ng kobra, si Mang Boy Sabas ng Capas Tarlac at si kaibigang Paul o si Rodihilio Mahor ng Santa Ana, Pampanga. Oh, Mang Boy! Kumusta ka?
Mayap naman, may nikuha na ako.
Tagalogin mo! <laughs>
Mabuti naman, nakahuli na ako.
Sige, tara. May kailangan ako sa'yo. Paano mo hinuhuli ang mga yan? Wala kang panghukay.
Ay, inukoy ko lang sa kamay ko.
<laughs> Talagang ikaw, Mang Boy. Pare, tara. Hindi ka talaga naglulubay, Mang Boy. Aanihin mo na naman yan.
Eh, wala akong may ulam. Kailangan maghanap ka sa <laughs> bukid.
Di ba maraming gulay naman dyan? Ba't yan pang cobra?
Eh, mas masarap ito.
<laughs> O sige. <laughs> Patingin, malaki ba? Oh, naku. Naku ha. Ay! <laughs> Nakakakilabot kang... Ay, ay, naku! Ay, ah!
Ayan o.
Ay! Mang Boy! Mang Boy!
Huwag ka mag-alala. Kaya natin yan.
Hindi, yung hawak mo, alanganin, no?
Oh!
Mang Boy, <laughs> Mang Boy, hindi ganyan ang paghawak ng ahas. <laughs> Mamamatay ka, Mang Boy.
Hindi.
<laughs> Sige, teka. Ako nga. Ay, ay, kita mo! Oh, ay, Diyos ko po, Diyos ko po. Hindi, ilaglag mo na lang, Mang Boy.
Oo.
Hindi, ilaglag mo sa, ano, laglag, mas okay, ilaglag mo, ilaglag. Ah, matras ka, matras ka, matras ka.
Hindi, ganito na lang. Oh. Hawagin mo na lang na gano'n ang gusto mo. Yan.
Ang paghawak ng cobra, pinapanga siya dito. Para hindi, hindi ganoon, Diyos ko po. <laughs> Mang Boy! <laughs> Itago mo na. Itago mo na ito ulam mo. Ay nako. Mang Boy, nakakatakot ka. <laughs> Ay nako.
Bakit ikaw ang natatakot samantalang ako hindi naman ako natatakot? <laughs>
Ito Mang Boy, ganitong humawak ng ahas yung mga hindi matapang ha. Ayan. Kung tutusin, madali lang naman talagang i-handle yung mga ahas kasi ang kalaban mo dito yung ulo lang eh. Wala siyang kamay, wala siyang paa, hindi kagaya ng ibang mga wild. Pero dapat sigurado din. Ayan, ganyan. Kakapain mo yung ano, yung pinaka pangan niya, ganyan. Yan. Para wala siyang chance na hindi kagaya nung hawak niya, delikado yung hawak niya. Kaya lang siya kasi mas matapang siya sa amin. <laughs> Tsaka mas magaling siya sa amin. <laughs> Kaya ayun, yung sinasabing three fingers, pagka ano, nakalock din yung bali, teka sandali ah. Ayan, bali nakalock din yung panga niya. Teka sandali. Paano ba yung three fingers na yun? Hindi kasi namin ginagawa. Yan. Bali ganyan. Wala siyang pag-asa. So, ganyan kami humawak ng cobra sa laboratorio pag kukuha ng venom. Walang chance na makakabalik siya. Kaya ito yung paghawak sa ahas ng hindi matapang. <laughs> Ay, ako, nakakatakot ka, Mang Boy. Ano ba yung sadya ko? <laughs> Hindi, ganito. Ganito, Mang Boy. Kasi ang daming namamatay ngayon sa tuklaw ng cobra. Ang problema kasi nakakarating sila ng hospital, hindi rin nakakaligtas kasi walang anti-venom. Ngayon, yung ginagawa nating mga nanguhuli ng ahas na tali, susugatan, sisipsipin, bawal na bawal yan nung mga doktor dahil daw dun sa komplikasyon. Pero sa kalagayan natin nga ngayon, dahil nga wala tayong supply ng anti-venom, siguro mas okay na na may ginawa tayo bago pumunta ng hospital. At least kung mga komplikasyon na lang, kung natanggal yung venom, posibleng mabuhay yung pasyente. Kaya sinadya kita para ikwento mo ng malinaw kung paano yung ginawa mo nung natuklaw ka sa kamay. Maraming beses na po siyang natuklaw sa Tansya niya, maabot na ng mahigit na 20 beses kasi bata pa siya, nanguhuli na siya ng mga ahas.
Ulupong.
Itong lugar na kinukuhanan ni Mang Boy <laughs> ng ulam niya, sa likod ng barangay lang ito. Kaya siguro dahil sa mga pangyayari ng mga yan, sunod-sunod po yung mga kaso ng natutuklaw ng ahas. Tapos wala po tayong anti-venom. Siguro pasok na siya dun sa exemption ng batas na pagka ang isang buhay ilang ay magsasapanganib sa buhay ng tao, pwede naman itong hulihin, pwede itong patayin kapag magsasapanganib na sa buhay ng tao. Pakikwento mo anong nangyari dito, ba't hindi na siya gumagalaw? Tsaka nagkapili-pilipit siya. Yan, anong nangyari dyan? Bakit nagkaganyan yung...
Ito, natuklaw ng ahas. Nanghuhuli ako ng ahas. Natuklaw nga ito.
Teka, sandali. Paano ka muna natuklaw? Bakit ka natuklaw?
Ay, dinakot ko yung ahas.
Dinakot.
Oo.
Bakit? Nasaan ba yung ahas?
Nasa butas.
Ah, dinukot.
Oo.
Dinukot mo sa butas. O tapos?
Ngayon, natuklaw niya.
Ba't hindi ka gumamit ng ganito, oh? Bakal.
Ay, hindi nga akong ano ba, dahil baguhan pa lang ako noon.
Matagal na yan.
Oo, matagal na. Eh ngayon, hiniwa kong ganon.
Bali yung saan tumama yung ano, saan tumama yung kagat, saan tumama?
Dito sa tagiliran nito at saka dito sa ano.
Ah, yung dalawang pangil diyan, ganyan.
Oo, yung pangil niya, ganyan.
Oo, o tapos
O ngayon, naramdaman kong ano yung venom niya, kinuha ko yung itak ko. Hiniwa kong ganon.
hiniwa mo.
Pagkahiwang ganon, pinadugo ko. Pinadugo ko.
Paano mo pinadugo? Basta hindi mo sinipsip.
Hindi.
Basta pinadugo mo lang.
Pinadugo ko, tinaas kong ganon.
Kaya lang, Mang Boy, hiwa talaga yung ginawa mo, hindi naman yung sugat lang, talagang hiniwa mo kasi
Oo. At saka pagkatapos, dahil mahina pa lumabas yung dugo, hiniwa ko pa dito sa itaas.
naku.
Ayan o. Kasi yung pagkahiwang ganon, hindi mo na mararamdaman dahil manhid na.
Ah, oo. Pagka inabot pa ng ilang minuto, <laughs> pati mga paa at saka kamay mamamanhid na.
Oo, mamamanhid na lahat.
Hanggang mamanhid na buo, pati buong katawan.
Oo. Oo.
O tapos?
Eh nung ano nito, hindi lumabas na yung kamandag ni nung ahas. Nagkulangan naman ako ng dugo, nagpa-uwi ako sa ospital dahil Sinaksakan ako ng ano, yung dugo.
Dugo, oo.
Oo.
Yun ang isa doon sa dahilan ng mga doktor kung bakit ipinagbabawal nila yung paghiwa kasi pwedeng magresulta ng mas malalang kondisyon. Kagaya nung kaso niya, dahil matapang siya, ako kasi hindi ko kayang hiwain yung sarili ko. Dahil matapang siya, talagang hiniwa niya ng pagkalaki-laki, oh. Ayan. Kaya siyempre malalaking ugat yung tatamaan dyan, kaya muntik na siyang maubusan ng dugo.
Oo.
Kaya na-hospital siya dahil sa loss of blood, pero hindi dahil dun sa venom. Hindi ka sinaksakan ng anti-venom.
Hindi.
Eh, hindi mo na naramdaman yung karaniwang nararamdaman ng mga nagiging pasyente ng tuklaw ng ahas ngayon na hindi sila makahinga kung hindi nilagyan ng ventilator.
Oo.
Hindi, yung ibig sabihin, wala kang naramdamang simptomas nung kamandag.
Wala. Wala.
So, yun ang ginawa <laughs> ni Mang Boy. At least buhay siya. So, in-interview po natin si Mang Boy, hindi upang ipayo na gayahin niyo siya. <laughs> Eh, siguro kung kailangan, kaysa naman sa pupunta ka nga ng ospital, dapat may ginagawa ka ng paraan. Dati na ang instruction sa mga tuklaw ng ahas ay tourniquet, tapos susugatan yung binaunan ng pangil at sisipsipin yung kamandag. Mahigpit ipinagbabawal yon ng mga doktor. Ang naka-advise na first aid sa tuklaw ng ahas ay ihiga lang yung pasyente tapos iba-bandage. Hindi tourniquet, bandage lang yung hindi masyadong masikip at itakbo sa ospital. Kaya lang po, international standard po kasi yon. Bali ang assumption, merong antivenom sa pupuntahang ospital. Sa kaso po natin dito sa Pilipinas, sa ngayon po, paubos na daw po ayon sa RITM, paubos na daw po yung stock natin ng antivenom. So, kung pupunta tayo ng ospital na natuklaw po tayo ng cobra at makakarating nga tayo doon ng buong buo, walang sugat. Pero pagdating doon eh, kailangan mong ma-intubate para makahinga, eh ala, hihintayin ka lang talagang mamatay doon sa ospital. E di siguro mas okay na na magbaka sakali nga na kung kayang sugatan yung sarili, eh di siguro sugatan. At yung ibang komplikasyon, eh, magagamot na yun ng doktor, hindi automatic. Kasi sa kamandag ng ahas, pwede kang mamatay sa loob ng isang oras, 2 oras, 3 oras. Mabilis kumpara doon sa mga posibleng maging komplikasyon kapag sinugatan mo yung sarili at sinipsip yung venom.
Ito ang Santa Ana, Pampanga at dito ay kilalang kilala si Rodelio Mahor o Paul sa mga kaibigan. Siya ang tinatawag kapag may nakitang ahas sa kanilang bayan at maging sa mga karatig bayan. Siya ang lalaking minsan ko nang naitampok na naniniwalang tumibay siya dahil sa pag-inom ng kamandag. 5 beses na siyang nakagat ng kobra, ngunit nabubuhay siya ng walang antivenom.
Dalawang beses ako nakagat dito, eh.
May peklat siya.
Hindi siya nagpeklat, eh.
Dahil
Oh, bagya lang kasi ano lang, oh, hindi kagaya dito.
oo.
Ito yung first time kong nakagat 'to.
Teka, sandali. Nakakagat ka, hindi ka pumupunta ng ospital.
Hindi, sa sarili ko lang. Nung nakagat ako rito, yun napunta ako sa ano, sa hospital. Nahiwa yung kamay ko, naputol yung ugat. Dahil bago yung blade, eh.
Ah, blade?
Mm, mm.
Hiniwa mo ng blade.
Eto naputol, sinlaki ng ano, ng walis tingting yung ugat.
Ah.
Naputol.
Pero bakit hindi mo naiisip na tumakbo ng ospital kapag ka ganong pagkakataon na nakakagat ka?
Paano ka tatakbo ng ospital, eh, lagi kong nababalitaan na walang anti-venom sa mga ospital.
Doon sa 5 beses na pagkakakagat mo, ganyan lahat ang ginawa mo o yung isa lang na yan? Mukhang isa yan lang.
Ito, napunta ako sa hospital nga, dinugtong lang yung ugat.
Tinahi.
Hindi ako tinurukan ng anti-venom.
Hindi ka nag-develop ng simptomas, hindi ka nahirapang huminga, hindi ka...
Oo, wala, wala. Wala naman, wala.
Paano naman nangyari? Bakit ka nakagat naman pala?
Kasi nung time na yun may nakita silang cobra na pumasok sa butas, sa likuran bahay.
Mm. Mm.
Kasi yung panghukay ko parang ano lang, eh, parang sensi lang, eh, sa hinuhukay ko.
Mm.
Ngayon, nung nakita ko na yung cobra, tapos hinihila ko, nakita ko na yung ulo, dinakma ko na. Nung hinihila kong gano'n, meron palang kasama.
Ah, nako. <chuckles> Oo,
Meron pala siyang kasama kaya oh, dinali niya ako rito.
yung kasama ang kumagat. Tapos ang ginawa mo nga,
Oh, hiniwa ko na dito, sinortcut ko, pero nakatali siya ng ano, ng tela, dito, tsaka dito.
minsan mo lang ginawa yon doon sa 5 beses na.
Oo, yun first time ko kasi yun, eh.
Ah, pinakauna yon.
Oo.
Tapos yung mga sumunod, parang
Wala na, sinisipsip ko na lang. Ito, ganyan din.
kagat din ng cobra yan.
Ito, oo, ito.
Kagat din ng cobra 'to. Tapos yung isa dito, yung isa, yung dalawa dito, yung isa dito. Bumaon naman yung pangil dito. Pagkagat niya, natanggal dun sa cobra. Tapos tinanggal ko yung pangil, pinagkakagat ko, sinisipsip ko.
Tsaka mo, pamilyar ka rin naman sa lasa nung venom, ano.
Hmm.
Kahit ako naranasan ko rin kasi yung ganon na tumakbo ako sa ospital, habang papunta ako ng ospital, nakatornike yung kamay ko, sinisipsip ko rin.
Mm.
Lasang-lasa ko yung kamandag.
Yung venom.
Kasi po kaming mga nanguhuli ng ahas, karaniwan sa amin yung maduraan kami ng cobra.
Mm.
Duduraan ka kasi noon sa mukha, eh, accurate yun eh.
Oo, mm.
Kahit nasa baba yung cobra, tumingala sa'yo, dinuraan ka, fine spray yun.
Mm.
Kaya familiar na familiar kami sa lasa. Kaya doon sa pagsipsip, alam namin kung may venom pa o wala.
Mm.
Doon sa unang sipsip talaga, pag dumudugo yung sugat, lasang-lasa mo talaga doon sa dugo yung venom.
Oo. Mm, lasa, mm.
Pero ako, duwag ako eh.
Mm.
<laughs> Tumatakbo ako sa ospital talaga. Sa lahat ng tama ako na ano, pinalad din ako na hindi ko naramdaman yung mga simptomas na ganyan, hindi ako na-injectan ng antivenom, hindi ako nagkaroon ng mga simptomas.
Hmm.
Pero nagkaroon nga ng pagkakataon na kilalang kilala na ako sa provincial hospital eh. Pag makikita ako ng doktor sa ER, ikaw na naman.
Mm.
<laughs> Itong pinaggagagawa namin ay mahigpit na ipinagbabawal po ng mga health authorities. Ultimo yung pagtotorniquet, dahil pagka tinorniquet mo daw, hindi na iikot yung dugo, mamamatay yung mga blood cells. Pwedeng magkaroon ng komplikasyon na nakakamatay din.
Oo.
Bawal na bawal din na susugatan kasi dahil dun sa mga damage na maaaring magawa mo. Kagaya ni Mang Boy na halos naubusan na siya ng dugo. Pero sa kalagayan kasi natin na wala tayong sapat na supply ng antivenom. Tatakbo ka ng hospital, sasabihin walang antivenom, tapos ang RITM sasabihin sa'yo, konti na lang ang stock nila, dalhin na lang ang pasyente dito.
Mm.
Eh, ang layo-layo, kagaya nung nangyari kay Sherwin na nasa Cagayan pa siya hanggang Manila, mahigit na 10 oras ang biyahe.
Oo.
Paano mong ibibiyahe ng ganong kalayo yung pasyente? Mas okay siguro yung pumunta ka na ng ospital na gutay-gutay yung laman mo, na wala na yung kamandag doon, kaysa doon sa buong-buo ka nga, nag-bandage ka lang, nakagat ka ng ahas, buong-buo kang tatakbo doon sana, wala ka sugat kung hindi yung dalawang kudlit lang na yon.
Mm.
Pero pagdating mo doon, wala na mga antivenom, mamamatay ka rin.
Ang tuklaw ng makamandag na ahas ay isang neglected health issue hindi lamang dito sa Pilipinas kung hindi sa iba pang mga tropical na bansa. Ilang pamilya pa kaya ang magdurusang pagmasdan ang kanilang ama, anak o kapatid na nag-aagaw buhay sa ospital bago magising ang mga autoridad ng kalusugan na kailangan na nilang kumilos? Sana po ay makiisa kayo sa aming adbokasiya. Sa pamamagitan po ng pagsishare sa aming mga videos, ay pukawin natin ang damdamin ng mga kinauukulan hanggang gumawa sila ng hakbang upang ang bawat ospital ay magkaroon ng sapat na supply ng gamot pangontra sa kamandag ng ahas. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.